O, Diyos Ama, thank you po sa lahat ng iyong mga pagpapala. Sa nagdaang mga taon palagi mo kaming pinagpapala. Alam ko na hindi ako karapat-dapat sa mga ito. Dahil dito ako ay gumagawa ng tipan sa iyo na paglilingkuran kita habang ako'y nabubuhay. Kahit anuman ang mangyari, gamitin mo ako, Father God, para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Good morning, kids. Ready na ba kayo?
Oh, good morning, Dad.
Good morning, Dad. Ready for what?
Remember, nag-sign up kayo sa leadership conference sa church, di ba? Well, ngayon ay orientation para sa lahat ng volunteers. Andoon dapat tayo dahil inaasahan tayo ni Pastor Joe.
But Dad, it's so boring. Kailangan ba kaming pumunta doon?
Ayokong sumama, Dad. I hate going to church. Mas gusto ko pang pumunta sa birthday party ni Paul.
Ethan, Serenity, nakaka-disappoint naman kayo. Noong maliliit pa kayo gustong-gusto ninyong pumunta sa church. Hindi ko kayo maintindihan.
Malaki na ako, Dad. Ayoko nang sumama.
Me too, Dad. Hindi na ako interesado.
Father God, patawarin mo po ang mga anak ko. Kahabagan mo po sila, buksan mo ang kanilang mga mata at ipakilala mo sa kanila ang kanilang mga kamalian. Palambutin mo rin ang kanilang mga puso at panumbalikan mo ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Iniiwan ko sila sa iyong altar. Amen.
Bukas ang pinto.
I'm so sorry, sweetie. Masyado akong ginabi. Ang dami kasi naming inayos sa church.
Umuwi ka pa? Alam mo ba kung anong oras na, Josh? Kanina pa ako naghihintay.
I promise hindi na mauulit ito.
Hindi ka man lang tumawag o mag-text para alam ko kung ano nangyayari sa'yo.
Oh, nagmamadali kasi ako kaya naiwan ko yung phone ko.
Alright.
By the way, pinapabalik ulit ako bukas ni Pastor Joe sa church para tumulong sa pagpipinta at pag-aayos ng bubong.
What? Huwag mo nga aksaya ng oras mo sa pagtulong sa church.
Pero Amelia, hindi kayang magbayad ng church natin ng professional na contractors. Kaya nga nakiusap si Pastor Joe sa mga kalalakihan na tumulong sa pag-aayos ng mga sira sa church.
Anong paki ko, Josh? Hindi natin problema yon. Lagi tayong nagbibigay ng ating tithes at offering sa church. Hindi pa nga dito kasama yung love gift na ibinibigay natin kay Pastor Joe at sa mga workers sa church. Buwan-buwan, mahigit thirty percent pa ang ibinibigay natin sa church. Hindi pa ba sapat na tulong yon, ha?
Paano mo nasasabi yan, Amelia?
Huh? I don't care. I can say anything I want. Tayo ang pinakamalaki kung magbigay sa church, di ba? At kung hindi dahil sa pera natin, I assure you, hindi mabubuhay ang church na yan, magsasara yan. Kaya itigil mo na ang kalokohan mo, Josh.
Amelia, naririnig mo ba ang sarili mo? Hindi natin ito pera, pag-aari ito ng Diyos at tagapag-ingat lang tayo.
I had it with you, Josh. Pineperahan lang tayo ng church na yan at nagpapauto ka naman. At mga hipokrito sila. Kaya I don't want you to go back there. Is that clear?
Amelia, please, tama na. Hindi mo alam kung ano ang sinasabi mo.
Who cares? Matutulog na ako. Good night.
Good morning, sweetheart. Good morning, kids. Kailangan ko nang pumunta sa church. Tinawagan na ako ni Brother Pete. Naghihintay na ang mga kalalakihan sa akin sa church.
Are you for real? Di ba sinabi ko na sa'yo na ayokong sayangin mo ang oras mo sa church na yan?
I am sorry, Amelia. Kailangan gawin ko kung ano ang tama.
But Dad, gusto namin sumama ka sa amin sa birthday party ni Uncle Ben.
Yes, Dad. Sige na. Ihatid mo kami sa birthday party ni Uncle Ben.
And I promised Ben and our friends na pupunta ka ngayon.
At hindi mo ako tinanong, Amelia. Mas mahalaga ang Diyos kaysa sa handaan ni Ben. Isa pa, ayoko talagang pumunta dahil si Ben at ang mga kalalakihan doon ay nagiinuman lang.
So, anong problema? Mga Christian din sila na kagaya natin. Wala akong masamang nakikita kung uminom sila ng alak.
I'm sorry, Amelia and kids. Tagasunod ako ni Kristo at gagawin ko lang kung ano ang tama.
Seryoso ka ba, Josh? Mas mahalaga ang church kaysa sa amin na pamilya mo?
Of course, mahalaga kayo sa akin. Pamilya ko kayo. Ang sa akin lang gusto kong tulungan ang ating church at gawin kung ano ang kaya kong gawin. Ang simbahan natin ay tahanan ng Diyos. Gusto kong makasiguro na maaalagaan natin ang tahanan ng Diyos.
Whatever. Tama nga si Ben at ang iba nating mga kaibigan. Masyado kang panatikong Kristiyano. Kaya ayaw ka nilang kasama dahil boring ka.
Serenity, Ethan, promise ni Daddy na bukas pupunta tayo buong araw sa arcade. Ayos ba yun?
Really, Dad? Sige, gusto ko iyan.
Talaga, Dad? Sige, bukas. I'm looking forward to it, Dad.
Take care, Dad.
Oh, Father God, tulungan mo po ako. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko sa aking asawa. Mahal ka niya dati pero simula nang maging mayaman kami nagbago na rin ang kanyang ugali. Palagi siyang sama-sama sa mga taong lason. Binago rin ng aming kayamanan at katagumpayan ng aking mga anak. Dati si Serenity umaawit sa church kasama ng worship team. Maging si Ethan drummer siya sa church at nag-aaral din siyang tumugtog ng gitara. Ngayon, nakalimutan ka na nila, Panginoon. Kinalimutan ka na ng pamilya ko. Father God, panumbalikan mo ang pananampalataya ng aking pamilya sa iyo. In Jesus' name. Amen. Hello. Okay, sweetheart, susunduin ko kayo dyan. Papunta na ako. Bye. Hey, Josh, long time no see. Halika, pasok. Okay lang, Ben. Sinusundo ko lang ang asawa ko at mga anak.
Josh, ikaw ba iyan? Kumusta ka na, bro?
Hey, Ralph, musta na. Matagal na rin tayong hindi nagkikita.
Dito tayo sa loob, bro. Magsaya tayo at uminom ng alak.
No, I'm good. Alam mo naman na hindi ako naninigarilyo at umiinom.
Oh my goodness, sobra ka namang banal. Come on man at uminom tayo. Kahit isang bote lang. Ako nga at si Ralph Christians din kami na katulad mo pero umiinom pa rin kami at nagyoyosi. Loosen up, bro.
I'm good, Ben.
You know, naaawa ako sa misis mo. Hindi mo siya sinasamahan sa mga party. Napaka-busy mo sa iyong Diyos at sa church ninyo. Napaka-relihiyoso mo naman.
Tama si Ben, Josh. Ang hindi ko maintindihan sa'yo, bakit ba inuubos mong lahat ang oras mo sa church ninyo? Ang mahalaga ay nagdarasal ka at nagpupunta ka sa simbahan paminsan-minsan, matutuwa na ang Diyos sa iyo.
Dahil alam mo naman na maaway ng Diyos, di ba?
I agree to disagree with you, guys. Iyan ang paniniwala ninyo at bahala ka. Ako, maglilingkod ako sa aking Diyos habang ako'y nabubuhay.
Good luck na lang sa iyo, bro. Ako, ang importante kilala ko ang Diyos at nagbibigay ako ng kaloob sa Kanya paminsan-minsan, sa palagay ko ayos na ako sa harap ng Diyos.
Well, hindi ako naniniwala sa swerte. Naniniwala akong pagpapalain ng Diyos ang mga taong tapat sa Kanya. Sige, nice talking to you, guys. O talaga lang, Josh. Tignan ko lang kung mapaglilingkuran mo pa rin ang Diyos pagkatapos ng gagawin ko sa iyo.
Tandaan mo, Satanas. Hindi mo siya pwedeng patayin.
Hello, andito ako sa isa sa aking mga ospital sa bayan. Ano kamo, sigurado ka ba, lagi tayong nagbabayad ng ating buwis? Okay sige, pupunta na ako sa opisina at kakausapin ko ang ating accounting department. Magkita na lang tayo.
Sir, mabuti at nandito ka na. Nakatanggap ako ng tawag mula sa I R S. Sabi nila kailangan daw nilang suriin ang ating pinansyal na records.
Ano, para daw saan?
Sabi nila may mali daw sa ating records at magpapadala daw sila ng kanilang tauhan para suriin ng mabuti at tingnan ang ating mga records.
Okay, Glenda, tawagin mo ang ating mga board members at sabihin mo sa kanila na may emergency meeting tayo.
Yes, sir.
Lord, hindi ko alam kung ano ang nangyayari kaya nagtitiwala ako sa iyo.
Come on, Josh! Sagutin mo naman ang phone mo. Finally! Josh, anong problema sa A T M cards ko? Bakit naging insufficient funds? Ang dami-dami kong pera sa card ko. That's impossible. Huh? Hinarang ng I R S ang pera natin sa bangko? Kaya hindi natin pwedeng ilabas ang ating pera? Pwede ba nilang gawin yon? Hindi pwede to, Josh. Gawa mo ng paraan. Paano na yung trip ko sa Paris? You're impossible. Goodbye. This is the worst day of my life. <sighs> Anong sinasabi mo, Josh? Hinarang ng I R S yung pera natin sa bangko? Bakit?
May mali daw sa ating records at sa ating buwis.
Nonsense! Taon-taon tayo nagbabayad ng ating buwis. Wala tayong utang sa kanila.
Alam ko, sweetheart, sa ngayon, hindi natin makukuha ang ating pera sa bangko. At kapag hindi natin napatunayan na up-to-date ang ating taxes, kukunin nila ang ating mga sahod, kukunin din nila yung mga ari-arian natin pati ang ating mga bahay, negosyo at ang ating mga sasakyan.
Wala silang karapatan na gawin yun. Paano ang mga anak natin?
I'm so sorry, Amelia. Hindi na natin sila mapapag-aral sa private school.
Ikaw ang may kasalanan nito, Josh. Kung hindi mo sana ipinamigay ang milyon-milyon nating pera sa church natin at sa mga religious foundation natin, hindi ito mangyayari sa atin.
Paano ko ito naging kasalanan?
Kasalanan mo to, Josh. Dahil hindi ka marunong humawak ng ating pera, kaya tuloy nagkaganito ang buhay natin.
Amelia, huwag mo akong sisihin.
Sawa na ako sa'yo, Josh. Dadalhin ko ang mga anak natin at iiwan ka namin. Maging masaya ka sa pagtira sa kalsada. Diyan ka na.
Amelia, sweetheart, huwag kang umalis. Amelia.
Mom, bakit kailangan nating iwan si Dad?
Saka ko na sa'yo ipapaliwanag. Sunduin muna natin yung kapatid mo. Pagkatapos pag-isipan natin kung ano ang susunod nating gagawin.
Saan tayo pupunta?
Hindi ko pa alam. Sa hotel muna tayo magpapalipas ng gabi.
This is Officer Wilson. There's a car accident along the Highway thirty-one.
Let's go, pal.
Hello, yes, ito nga si Mister Josh Jacobson. Ano, saang ospital? Papunta na ako dyan, Officer Wilson. Doctor West, kumusta na ang asawa ko't mga anak? Ayos lang ba sila?
Maayos naman ang kalagayan ng iyong asawa. Ikinalulungkot ko, Mister Jacobson. Hindi nakaligtas ang iyong mga anak.
Oh Diyos ko, hindi, my Serenity, Ethan. Serenity, Ethan.
Josh, gusto kong makita ang mga anak natin. Kumusta na ba si Serenity at si Ethan?
Oh, sweetie, hindi ko alam kung paano sasabihin ito sa iyo. Wala na ang mga anak natin, Amelia.
Hindi pwede. <laughs> Hindi totoo yan. <laughs>
Wala na sina Serenity at Ethan, Amelia.
Hindi totoo yan. Serenity. Ethan.
Ano ang kasalanan natin? Bakit, bakit nangyayari sa atin ito, Josh? Bakit sunod-sunod na trahedya ang nangyayari sa atin? Anong kasalanan natin, Josh? Bakit? <laughs> Bakit?
Ano ito? Bakit ang dami kong pantal sa braso ko? Ang kati at kumakalat sa buo kong katawan. Anong nangyayari sa akin, Panginoon? Pakiusap, Diyos ko, pagalingin mo ako. Nabalitaan mo ba yung nangyaring aksidente ni Amelia at ng kanyang mga anak?
Oo, nakakalungkot nga ang nangyari kina Serenity at Ethan. Napamahal na sa akin ang mga batang iyon at nakita ko kung paano sila lumaki. Nakakalungkot talaga. Grabe, lahat ng kanilang mga negosyo, mga ari-arian at mga kumpanya, pati yung mga pampublikong ospital na pinatayo nila kinumpiska ng I R S. Pati yung non-profit organization nila hindi rin nakaligtas.
Wow! Hindi ako makapaniwala. Napakayamang tao ni Josh at sa isang iglap lang nawalang lahat ang kayamanan niya. That's unbelievable. Pati mga bahay at mga sasakyan nila nawala din. Hinto, ihinto mo ang sasakyan.
Bakit?
Tingnan mo, di ba si Josh iyon? Ayun, nakaupo at nag-aabang ng bus.
Puntahan natin siya. Hey, Josh. Hey, Amelia.
Ben, Ralph.
Nakikiramay kami sa pagkawala ng inyong mga anak. Alam ko na masakit ang inyong pinagdaraanan.
I'm so sorry, Josh and Amelia. Kasama kayo sa aming mga panalangin. Thank you, guys. Malaking bagay ito sa amin.
Saan nga pala ang punta ninyo?
Papunta kami sa doktor para ipatingin ang mga pantal sa balat ko. Ano? Ano bang nangyayari sa iyo, Josh? Nawala na ang lahat sa iyo. Tapos ito naman. Kung ako sa iyo, bro, magsisi ka ng iyong mga kasalanan. At humingi ka ng tawad sa Diyos.
Tama si Ralph, bro. Halata naman na may tago kang kasalanan sa iyong buhay kaya ka pinarurusahan ng Diyos. Kahatulan iyan ng Diyos, Josh.
Nagpunta lang ba kayo dito para husgahan ako? Hindi ko kailangan ng inyong awa. Malinis ang aking konsensya at alam ng Diyos ang aking puso. Well, sinasabi lang namin sa iyo ang totoo, Josh, at bulag ka lang at hindi mo ito nakikita. Tayo na nga, Ben.
Sige, Josh. Amelia.
Mga mapanghusgang tao, ang Diyos ay mahabagin at mahal niya tayo.
Tama naman sina Ben at si Ralph. May tago kang kasalanan, kaya nangyayari ito sa atin.
Hindi totoo yan, Amelia. Hindi ako hinahatulan ng Diyos. Alam niya ang aking puso at may plano siya sa atin.
Nakakasawa na, Josh. Bakit hindi mo na lang sumpain ang Diyos para mamatay ka? Bakit hindi mo sumpain ang Diyos para matapos na yung paghihirap mo?
Ang Diyos ang kumukuha at siya rin ang nagbibigay. Purihin nawa ang pangalan ng Panginoon. Anuman ang mangyari, magtitiwala pa rin ako sa Kanya. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Sabi ng mga kaibigan ko na may tagong kasalanan daw ako kaya pinarurusahan mo ako. Ganun din ang asawa ko. May nagawa ba akong mali sa iyo, Panginoon? Tapat ako sa iyo, Ama. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit nawala ang aking mga anak. Bakit, Father God? Palakasin mo po ako at ituro mo sa akin ang dapat kong gawin.
Dahil sa katapatan mo sa akin, Josh, ay pagpapalain kita. Muli kong ibabalik sa iyo ang lahat ng mga ninakaw ng dyablo sa iyo.
Josh, honey, sorry kung hindi maganda ang pagtrato ko sa iyo. Tama ka, may plano ang Diyos sa atin.
Amelia, sweetheart, salamat sa Diyos at hinipo niya ang iyong puso. Marami tayong pinagdaanan ngunit alam ko na hindi pa tapos ang Diyos sa atin. Oh, hello, yes, this is Mister Josh Jacobson speaking. Ano? Oh, salamat sa Diyos. Sige, papunta na kami dyan. Come on, sweetheart, alis na tayo.
Ha? Saan?
Katatawag lang ng I R S. Ibabalik na nilang lahat ang ating mga ari-arian at ang ating pera. Kasama na ang ating mga negosyo, mga bahay, ang ating mga sasakyan at lahat-lahat na kinuha nila sa atin.
Praise be to God!
Halika na, bilis.
Yes! Tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Muli niyang ibinalik kay Josh ang lahat ng mga bagay na ninakaw ng dyablo. Pinagpala din niya sina Josh at Amelia ng mga anak. Nalaman ni Amelia na siya ay nagdadalang tao at triplets ang kanilang magiging mga anak.
Katulad ni Josh sa ating kwento, panghawakan mo ang mga pangako ng Diyos sa buhay mo. Tayuan mo ang kanyang mga salita. Gaano man kahirap ang iyong mga pinagdaraanan sa buhay, alalahanin mo na may plano ang Diyos sa iyo at hindi pa siya natatapos sa buhay mo.
Youth on the Rock. Jesus is the Rock. For young people and old alike. Please like, share, and subscribe to our channel.